Good morning sa inyo guys, dahil marami nagko-comment kung saan daw ba napupunta yung mga natitirang pagkain dito sa barko namin. Kaya titignan natin kung saan sila dumidiretso. Tara, samahan niyo yung kalbo for today's video. Let's go! Totoo naman guys, hindi lahat ng mga pagkain hinahain dito sa barko namin nauubos ng mga crew. Nanggaling na rin naman ako sa mga iba't ibang klase ng barko pero halos parehas lang guys, meron talagang natitira. Nalaman ko na lang yan kung saan napupunta kasi one time tinawag nila ako para magtanggal ng bara. Kaya simulan na natin, tignan natin yung mga pagkain para malaman natin kung ano yung mga pwedeng matira. Unahin na natin tong umagahan guys, nandito kasi yung jowa kong bacon. Oh, she! Kung mapapansin nyo guys, marami talagang nakaserve na pagkain dito sa barko namin. Mayaman si mama, hindi tinitipid yung crew. Kahit ilang balik, pwede magsawa ka hanggat gusto mo. Bacon and egg all you want. Kamusta kaya yung kolesterol ng kalbo? Tulad nito, naispatan, isang strip lang ng bacon yung kinuha. Mahirap din kasi kung aaraw-arawin, kami rin yung mahihirapan sa medical namin. Ito naman yung sa akin, isang strip lang din. Sinamahan ko lang ng sausage, dalawang pritong itlog, tatlong nilagang itlog, only rice at gatas. Malalaman nyo mamaya kung saan napunta yung mga natira sa umagahan, pero itong nilagang itlog, laging ubos yan. Dumiretso na tayo ng gabihan, hindi ko kasi inabot yung tanghalian, babagal-bagal kasi si Kalbong Seaman T V sa labanan, oh yeah! Meron tayo ditong ginataan sa tulingan, pork chop steak with mushroom, steamed vegetable, mga iba't ibang klaseng luto ng patatas. Pumunta naman tayo sa mga pang-healthy. Hindi na rin nawawala to sa mga pagkain namin guys, especially tanghalian at gabihan, lagi silang present. Ang mga nagbabago lang dyan yung salad, pinapalit-palitan nila ng mga iba't ibang style, isama mo na rin tong dessert, yummy! Ito pala yung pagkain ko ngayong gabihan guys. Meron tayong ginataang tulingan, pork steak, one bread, nilagang gulay at two orange. Pagkatapos ng kainan guys, lahat ng mga pagkain natitira dito muna mapupunta.
O, ayan guys, ah. Mga bacon, oh, itlog. Oh, ayan, oh, itlog. Ayan yung itlog guys, oh. Pero hindi nakakakainin yan. Ayan guys, nakikita niyo yung mga pagkain na yan? Oh, ayan. Yan yung pagkain kanina eh, oh. Oh, yung cake na masarap.
Iipunin muna lahat ni Mesboy yung mga natitirang pagkain tapos dito niya ilalagay yan.
Yan yung bacon, oh. Oh, bacon.
Model ng bacon.
Model na bacon. Ayan na guys. Ayan yan. Mantika, oh. Uy, grabe guys.
Itlog, betlog.
Ito. Ayan guys. Ayan, ayan. Pak, yeah. Ayan. Tatas.
Okay,
Bread ko na lang. Oh, oh, oh. Buhos na lahat yan.
Ayan na guys, ubos na lahat yung lalagyanan niya. Ayan na lahat ng lalagyanan niya, oh.
Lahat ng mga natitirang pagkain guys, pinagsama-sama niya na dito, Royal Rumble na yan. Hahalu-haluin niya lang yan guys hanggang sa lumubog na lahat yan.
Ayan guys, oh, dyan, ayan, ayan yung lulubog dyan yung ano, ayan, oh, umiikot yan, oh. Oh. Grabe ang ikot niyan guys. Diyan na pupunta yung pagkain.
Mula sa pinagulugan ni Mesboy, pupunta ngayon yan dito sa maliit na tangke kung tawagin food waste grinder. Tapos papasok lahat yan sa tubo hanggang makababa sa ilalim ng barko. Dito na lahat didiretso yan guys sa malaking tangke na to. Kung nagiling na sa itaas, gigilingin pa ulit dito yan hanggang sa maging pulp. Alam nyo naman, baka mabulunan yung mga isda. Fish! So ayun guys, tama kayo ng iniisip yung mga tira-tira namin pagkain na pupunta rin sa dagat, kaya wag na kayo magtaka kung yung isda lasang bacon. Alright!